Hi everyone! Ayan, bibisita ko naman kayo dito sa aming mga hanging vegetables. So, eto na sila ngayon. Ayan, yung aming mga talong ay sunod-sunod na rin yung bunga. So, yung klase ng talong na to ay hindi siya yung violet hanggang sa paglaki. So, nagiging ganyan siya. So, hindi ko alam kung ano ang tawag ng lahi ng talong na to. So, ayan. Sunod-sunod na yung kanyang pamumulaklak at pamumunga. So, ayan. So, halos lahat ay meron na ngang bunga. O, diba? Ayan. So, lahat sila ay may bunga na. So, ayan. Oh. Nakailang kuha na rin kami na niluto rito. So, ayan. O, diba? So, ganda yung kanyang itsura. So, ayan. So, medyo na ano na lang tayong mga dahon gawa ng mainit kanina. So, ayan. Halos lahat ay may bulaklak at namumunga na yon. Ayan. Diba? Halos sunod-sunod na. Ayan. Pati yung aming sili. Ayan. Hitik na hitik yung kanyang bunga. O, diba? Sa isang puno, ito yung kanyang bunga. O. Ayan pa sa baba. So, ito rin yung sa kabila. So, ang daming bunga. Kaya halos na pagluluto ko kapag kailangan talagang maglagay ng sili, ayan, naglalagay na nga ako. Kasi napakarami na ng bunga. Tapos, ayan, ito naman yung isa. So, ito yung maliit. Pero yung bunga niya rin ay hindi rin nagpapahuli. Ayan. So, yung kangkong ni Habi dito, ayan. Malago na rin. So, yung pechay namin, ayan na yung kanyang itsura. So, yung uod na yung naggulay kasi hindi na namin naabot na iluto. So, ayan, yung uod na yung nag-ulam. Kaya mo, nagugutom din sila eh. Kaya, ayan. Diba? Pati yung mga bago namin. Ayan. Pati yung mga bago naming pahabol na anim ay namumulaklak na rin. O, diba? So, ito pa yung dito sa kabila. So, ayan. O, diba? Halos lahat ay may bunga na. So, kami na yung mamumroblema kung paano namin lulutuin. So, yung dahon ng sibuyas. So, yung iba ay hindi na nabuhay. Ito, yung kasabayan pa to nung 6 na piraso. Pero may bulaklak na rin yan. So, eto, kasama pa to doon sa Ano, 14 pieces. Ayan. So, nung isang araw, dito kami kumuha. Ayan. So, nakuha na namin to ng 2 peraso. Tapos, dito isa. So, dun sa unahan, nakapagkuha na rin kami doon ng isa. So, naka 4 na piraso na kaming talong. Tapos, yung kangkong namin, ayan, oh, di ba? Napakaganda na. So, kailangan na naman siyang i-harvest. Kaya lang, ayan. Wala pa akong pansahog, kaya hindi pa sila <laughs> na-harvest. O, di ba? O. Ang gaganda pa naman na ng kanilang dahon. Ayan. Sarap ng i-adobo, kaya ilagay sa sinigang. Ayan. Tapos, nung nakaraang araw, itinanim na ni Habi yung kamatis na trinansplant niya. So, nakapag-transplant na kami dito sa lupa ng 10 piraso. So, hanggang doon siya. So, ayan. Oh. So, mataba rin yan. Ayan. Basta 10 piraso to. Yung iba, so hindi pa ganun kalaki. Kaya hindi niya pa transplant. So, ayan na sila. O, diba? So, nilagyan niya din niya ng ipot ng manok, ng ipa, ng tae ng baka. Tapos yung matabang lupa namin. Kasi yung lupa nga rito ay napakatigas. Kaya ayan. So, 10 peraso yan. O, diba? Ayan na sila. <clears throat> So, eto na yung aming munting hanging vegetable na ngayon ay, ayan, binibigyan na nga kami ng bunga. O, diba? So, kami na yung namamroblema kung ano ang menu na kailangan naming lutuin. Pero yung talong naman ay ano naman, prito, torta, laga, ayan. Or pwede siyang isahog, igisa. So, kahit ano ay pwede, o, diba? So, ayan na. O, diba? Napapakinabangan na namin yung ilang buwan namin na pinaghirapan. So, eto, ganyan, o, ganyan yung kanyang kulay. Pero malambot pa siya. So, hindi siya yung kagaya ng dating talong na itinanim ko na talaga namang ano, talagang violet na violet siya, tapos mahaba. Ito ay parang maikli lang, tapos ganyan yung kulay, mapusyaw. Tapos, dito naman tayo sa aking papaya. Yung papaya ko rin is, ayan, nilagay ko na rin dito sa labas. 6 na peraso to. Ayan.
Tapos may tumutubo pa, kalabasa ata. Ayan oh. So, nagsisipagtubo. So hindi muna namin ito na transplant. Yung apat nandito kasi medyo malnourished. <laughs> Malnourished. So, ayan, may mga tumutubong mga kalabasa ata yan galing dun sa ano yun yung dinadala ni Habi yung galing sa market. O, diba? So, ayan na. Napakaganda ng pagmasdan. Kasi nakakapag-harvest na kami ng ulam. So, dito naman sa plot, ginawa ko ay tinaniman namin ng sibuyas. Yung mga nakukuha dun sa mga nanggagaling sa market, ayan. So, nag-experiment naman kami. Pero parang feeling ko hindi pwedeng ganto na tinapyas yung pinakadulo niya. Ganto lang dapat siguro, oh. Ayan, oh. Kasi ito tumubo na eh. Ayan, oh, wala pa. So, nag-experiment na naman kami ni Habi. Tapos, nung nakaraan, nakakita siya ng, ayan, tumubong bawang. Ayan, oh. Kaya pag may nakuha kami doon sa mga ano, dala ni Habi, ayan, tinatanim namin. So, meron na yan, marami na. Kaya lang hindi pa sila tumutubo. Ayan. Tapos, nung nakaraan, nakapagtanim na rin ako ng, ayan, may mga kalabasa na rin kami ritong pinunla. Tapos, may patola na rin ako dyan. So, ayan yung ibang kamatis ni Habi. Tapos, meron ako ritong okra na pula. So, ayan yung mga na-order ko online. Ayan na, tumubo na sila pero dito ko muna nilagay. So, pag malaki-laki na, saka na ililipat. Tapos, ito naman ay sitaw na violet. Ayan. Ilang puno rin to. So, kailangan na naman namin to ng pagapangan. Pero hindi pa namin yan ita-transplant. Tapos, dito nagpunla rin ako ng lettuce. Kaya lang yung unang batch, ayan, hindi masyadong maganda yung tubo. So, dito lettuce din to. Bagong ano ko yan, punla. Ayan. Ay, tumubo yung pipino. Nagpunla ako rito ng pipino. Ayan, tumubo pa sila. Tapos, ito naman ay talong na pabilog. Ayan, order online ko din yan. So, may tumubo ring ilang peraso. Hindi ko lang matandaan kung 14 pieces dapat siguro to. Kaya lang ilan lang yung tumubo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, hindi na rin masama. Tapos, ito mga lettuce na to. So, ready for, ano na yan. Ito-transplant ko na lang yan kapag medyo lumaki na.
Kasi yung pinunla kong lettuce dito, ayan oh. Tingnan nyo naman yung naging itsura. Naging togi na naman. Kaya ayan. So panibago ako. Dito na ako nagpunla. So lahat to ay lettuce. Kaya kapag tumubo to is madami. O, diba? Tapos dito naman sa punlaan ko sa palanggana, ayan. Nagpunla rin ako dito ng dwarf papaya. So ayan, mayroon ng tumubo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na piraso. Ilang piraso ba to? So hindi ko na rin siya matandaan. Basta online ko rin yan in order. Tapos yung pechay ay wala na talaga kasi inuod na sila ngayon. So magpapanibagong ano na naman kami punla. Ayan. O, diba? Napakaganda na. Ang dami na naming naitatanim. So yun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung aming munting gulayan na ngayon ay talaga naman ayan. Kaya naman kahit medyo maliit yung space, so kayang-kaya makapagtanim ng gulay, no? Kasi may mga DIY naman, so kagaya nitong amin. Kahit malawak yung aming pwedeng pagtaniman, so hanggang doon ay kaya lang. Yung lupa naman yung problema namin. Pero okay lang yan kasi eto naman. Ayan, nakakapag tanim naman kami, di ba? So, ayan, nakakapag-harvest. So, paunti-unti lang ay makakarami rin kaming gulay dito, no? Magiging ali na yung gulay namin. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!